Hello everyone, it's me again, Anday Marikit, and welcome to my channel. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Oh my God! Guys, andito ako sa bundok ngayon. Nagpapakain ni Bingkay. So, ayun, ang problema na kami kasi nga wala na mga damo dito masyado. So, yung kambing na problema na rin. Baka magutom daw siya. <laughs> Da! Maldita ra ba ni kaayo ning kambinga? Bing! Ayan, si Bingkay. Sobrang nag-enjoy pa naman siya ngayon sa mga natitirang mga dahon dito. Kasi binungkal na nga, mga kaibigan ko, ayan. Diba? Ano ba, Bing? Masaktan ka, Bing. Huwag kang ganyan, Bing. <laughs> Alain lagi si Bingbing. Kay kay Bingkay. <laughs> Manilap man siya batiis oy. So guys, makita niyo mga balay oh, tara. So taas na ilang agi. Diba? Bing. Happy Bing, happy? Ayun si Bingkay, guys. Naghahanap buhay pa siya and may kunting laro-laro. Diba? Maganda sana meron kang ano, no? Marami ang kambing ba? Kaso lang walang lugar. Wala kang ano, walang mga pagkain. So guys nga rin, medyo patag na siya oh, di ba? Kung abot na na nga rin, oh my God, wala na kananan si Bingkay. Baki! Baki! Kalma lang, day.